Hello guys, good morning. 3 o'clock pa lang ng umaga kasi natulog ako ng maaga last night. Tapos yung tenga ko na to, eh, pinapaputok ng pinapaputok. Meron din akong ginagawa, simple lang. <laughs> Gumaganti din ako kung anong pakiramdam. Ang ganda pala, no, nakakatulog pala ako ng mahimbing. Kasi gumaganti ako kung paano ko sila bigyan din ng sakit. How nice. Thank you nga pala sa inyo, Haring Samuel, sa power. <laughs> Sa power, hindi kilikili power kasi wala naman akong kilikili power. At thank you, Lord, sa binigay niyong biyaya sa akin. Yung bigyan niyo ako ng biyayang ganon, Diyos ko, dinaig ko pa yung nanalo sa loto, di ba? <laughs> Ngayon nakakaganti ako behind their back. <laughs> Kaya, alam mo ba, yesterday, di ba lumabas ako? Pagbungad ko ng sa umaga pa lang yung bungad nila, yung mga buwis nila dito. Ewan ko ba kung anong nangyayari dito sa Denmark. Alam mo kung anong ginagawa yan nila? Gagawa yan sila ng topic gamit yung mga bungangerang mga Pilipina. Ipapain nila ako sa kademonyuhan. Tapos ngayon kapag ako pinatulan ko yung mga topic nila, ako ngayon kasalanan ko ngayon yan. Pero sila ang nag-o-open forum ng kademonyuhan nila. Ngayon, pumunta ako ng Kvickly, bumili ako. Nakita ko yung bike ko bumagsak na. Nakabagsak na dahil binagsak, sinipa or whatever. Ayun, nilapag ko ang aking mga pinamili doon sa ano, sa semento kasi kailangan kong iangat ang aking bike. Sa isip-isip ko lang yung mga demonyo, ano, gumagawa ng sarili nilang issue. Tapos, kapag issue nila ang kabwisit-bwisitan ng hinudas nilang buwis, ayun, ang aatakihin nila ay si Rogelia. Si Rogelia ng si Rogelia. Gagawa ng mga issue yung mga putang namit na mabaho ang tinggil, mabaho ang bunganga, mabaho ang kilikili, walang oras sa pagpapaligo sa sarili nila o paglinis sa mga bahay nila. Maaga pa, nanira na sila sa akin. Mga siraulo kasing mga Pilipina yan.
Fortunately, only you were a slightly, slightly bankrupt.
Sisimulan ko na sa kapitbahay kong mga hinayop ang ugali.
You are the extremely
Dagdag pang mga racist na mga Pilipina na walang ginawa kundi makisawsaw at makigulo sa buhay ko nang walang alam. Hindi alam ang punot dulo ng kademonyuhan ng Danmamak.
But considering that you are from the and therefore modest means,
Puking ulol nyo, Danmamak. Lagi kayong gumagawa ng isyo. Tapos ingungudngod nyo ako sa kademonyuhan nyo. Kaya puking ulol nyo lahat.
nevertheless,
Siya nga pala sa kaululan nyo, kung marami kayong problema sa buhay nyo, marami namang train sa Copenhagen, kahit sa Aarhus, bakit hindi kayo magpakamatay nang masolve ang problema nyo?
invest your money it's a little something to help you recover any lost your soul.
Kasi sa totoo lang, Mula't umpisa, alam nyo sa sarili nyo na kayo ang gumagawa ng gulo. Sunod kayo ng sunod sa akin. Palo kayo ng palo sa akin 24 hours a day. Tapos pati yung butas ng puwet ko, private kong katawan, pinapakita nyo para sa kamanyakan nyo. Iimbitahin nyo ang mga Pilipino na mga manyak-manyak para manyak-manyakin ako. Hoy, Denmark.
That must be brought in
Kahit ipamanyak nyo ako sa buong mundo, hinding-hindi nyo ako pwedeng pahipuan kung sino-sinong manyak. Promise. <laughs> Promise. Padudurog ko yung itlog niya. Kaya puking ulol nyo sa kademonyuhan nyo. Puking ina nyo sa mga hinayop nyong gawain. Puking ina nyo sa lahat ng mga isyo nyo na kayo ang may gawa. Kaya kung ingungudngod nyo ako sa kademonyuhan at kaimpaktuhan at kaimpaktuhan at kahinayupan nyo, puking ina nyong mga Lucifer kayo. Gustong-gusto nyo na kayo ay pinag-uusapan. Gustong-gusto nyo popular kayo sa ibang country base sa kabastusan ng ugali nyo. Kaya puking ulol nyo. Ako, lumayo na ako sa Aarhus, hoping na magkaroon ako ng silent life. Nandito na ako sa dulo ng pinakadulo-duluhan ng nowhere. Pero nandito pa rin kayo mga demonyong mga races. Dahil inaatake kayo ng pagkahudas, hindi kayo nagsisimba. Ako na ako, ako ang nakikita nyo. Hoy mga puking ina nyo. Mapa sa Pilipinas man ako, nagsisimba ako. Kung kayong mga racist na mga hinayop, hindi, wala kayong oras sa simbahan nyo, nakatiwangwang yung mga simbahan nyo, walang nagdadasal dahil mga hinayop kayong mga racist, wag ako ang pinagtitripan nyo. Kaya puking ulol nyong namit na kapitbahay. Tang ina ng tinggil mo, pareho ng tinggil na hindi naguhugas ng 4 na araw. Kaya puking ulol mo ka, tang ina nyo. Tang ina nyo, amuyin mo muna ang tinggil mo bago mo hagilapin ang butas ng tinggil ng iba. Tang ina mo o putang ina mo rin, ulol.